Posible na zero budget ang O V P sa twenty twenty-five. So ano kayang mangyayari? Magsi-step down ba etong si Sara Duterte kung zero ang budget? Dahil alam naman natin, yan ang habol niya <laughs> sa pwesto niya ngayon, yung budget. Kasi imposibleng makakilos or kumilos ang isang katulad ni Sara Duterte nang walang budget. Malabo yan. Yung napakalaking ang budget na meron na ang O V P noong mga nakaraang taon, wala naman tayong nakitang pagkilos na itong si Sara Duterte. Ang totoo niyan, tinatakasan niya ang mga problema ng ating bansa na sana ay isa siya sa mga gumagawa ng solusyon. Isa sana siya sa mga solusyon bilang second highest leader ng ating bansa. Pero anong nangyayari? Iwas pusoy sa maraming pagkakataon na itong si Sara Duterte at siya pa mismo ang bumabatikos sa ating gobyerno na kuno ay mali ang paggasta ng mga pondo at marami daw siyang nakikitang kapalpakan. Ang galing. Ang galing magmalinis. Yung kapalpakan niyo pong sinasabi ay kapalpakan niyo rin mismo. So titignan natin kung ito, ito nga'y magkakatotoo na zero budget ang Office of the Vice President. Sabi ng isang magaling na lawyer, a government agency that doesn't want to defend and explain its budget utilization, liquidation, and plans from the past. Kasi bakit daw kailangang ungkatin yung uh, budget ng twenty twenty-two? Ay kasi po ay wala pang linaw. Wala pa kasi kayong kasagutan. Pwede nyo namang sagutin talaga yan, hindi yung paligoy-ligoy ka pa. Ganun po ang nangyayari dito kay Sara Duterte. Yon, from the past until the present, doesn't deserve any budget. Yan. Ay huwag niyo pong susubukan kasi ang, ang Kongreso. Kung kayo po'y nanood ng deliberation na ito, budget hearing na ito sa Kamara, makikita natin yung pagiging entitled na itong si Sara Duterte. Humihiling ng uh, kung ano-ano, katulad ng kuno ay dapat yung chairperson ang nagli-lead, nagpi-preside ng hearing, sa halip nga itong vice chairman na si Quimbo, Stella Quimbo. Yon, nasupalpal siya tuloy dahil wala daw siyang karapatan na mag-utos. Totoo na pag sinabi mong request, pag-uutos din yon sa paraang mahinahon naman. Dahil alam naman natin, mahilig magkunwari etong si Sara Duterte na kuno ay or mukha kuno siyang mahinahon. Pero hindi naman. Alright, so ito yon. May panawagan ngayon ang mga kababayan natin, ang mga kababayan nating nag-iisip ng tama, I call for the House of Representatives to zero the budget of the Office of the Vice President for twenty twenty-five. Hindi ito malayong mangyari. Doon sa hearing, sabi niya, Sara Duterte is rude, arrogant, and evasive. Evasive dahil simpleng katanungan, ililikaw at kung ano-ano ang sinasagot. Katulad nung nangyari sa, sa budget hearing sa Senado, na napakalayo nung kanyang mga sagot doon sa ten million na hinihinging fund para sa mga libro, doon sa libro niya. You see, kung talagang wala po kayong itinatago, straight to the point, you can ask or you can answer the question. Tapos ngayon, yung tipong uh, kayo ay, ikaw Sara Duterte ay yung tipong magmamalinis, yung tipong, sige, bahala kayo, yung tipong nagtatampo na. Sabi niya kasi, bahala na kayo kung aaprubahan niyo o hindi. You see, ganun ang, ganun ang ugali ng mga katulad natin si Sara Duterte na gustong maging presidente, di ba? She looks at her cell phone habang ginagawa yung hearing and does not pay attention when some members of the committee are speaking or asking questions. She talks over and interrupts the congressman asking a question. She raises her finger or hands to the chair and other members of the committee. Na napakaliwanag na ito po ay kabastusan. No one is above the law. And the law is that the Congress has the right to ask all questions, all government agencies, including the Office of the Vice President and the Office of the President, to justify their budget because it is part of the constitutional system of checks and balances. Tama. Ibig sabihin, sagutin mo lang, punyeta ka. Bakit kung ano-anong sinasabi mo? O, di ba politiking ang ginagawa mo? Alam mo kasi na eto mga taong naandyan sa Kongreso na gumigisa sa'yo ay magagaling. Bukod doon, alam mo rin na sila ay nagtatrabaho ng tama at hinding-hindi yan magpapagamit sa inyo ng mga Duterte, hindi rin magpapagamit kanino man na leader ng ating bansa na mas mataas sa kanila. Ang gagaling ng mga kongresista ngayon. Kaya alam mo yan, alam na itong si Tambaloslos ang, ang uh, galing na itong mga kongresista na yan. Kaya hinding-hindi niya kayang sagutin ang mga katanungan dahil sigurado tayo, isang tanong, pag hindi nasagot, alam yan ng mga nagtatanong. Kung hindi tama ang sagot mo, alam din yan. And for the record, lahat ng yan ay may basihan. Lahat ng mga sinasabi at tinatanong na itong <laughs> mga kongresista, lahat po yan ay may basihan. Lahat sila ay may hawak na kung ano-anong proof ng kanilang mga katanungan dito nga sa Vice President na to na tinaguriang or tinuring, tinuturing na resource person dyan sa budget hearing na yan sa Kamara. Good luck! Zero budget, good job!